Chinese Communist Party, planong baguhin ang nilalaman ng Bibliya? Gaano ito katotoo? Ayon sa isang artikulo ng Fox News, ang Chinese Communist Party ay naglalayong i-rewrite or ibahin ang nilalaman ng Bibliya. Ito ay 10 taong proyekto ng gobyernong Tsino upang isinicize or i-force ang lahat ng mamamayan na maging purong Tsino sa relihiyon, karakter at kultura. Sa kasalukuyan, mayroon ng 130 million Kristiyanong Tsino at patuloy pa ito sa pagdami dahil sa impluwensya ng ating Panginoong Hesus. Katunayan, mas marami na ang bilang ng mga Kristiyano doon kaysa miyembro ng Communist Party. Bagaman ang Kristiyano doon ay underground or sikreto lamang, patuloy ito sa pagdami at ito ang bagay na nais pigilin ng gobyernong Tsino. Katunayan, laganap ngayon doon ang persecution sa mga Kristiyano. Pero ito din ang naging dahilan para lalong dumami ng dumami ang mga tao doon na nananampalataya sa Panginoong Hesus. Kaya ang naging target na mismo ng Communist Party ay ang Biblia. Ang proyektong naglalayon na baguhin ang nilalaman ng Biblia ay instrumento ng Communist Party upang lasunin ang kaisipan ng mga Christian believer. Ang bagong Biblia umano ay may mga socialized update kung saan tinanggal nila ang mga passages sa Biblia na hindi umaayon sa paniniwalang komunista. Isang halimbawa na lamang sa bagong Biblia na kanilang nilathala ay ginawa nilang mamamatay tao ang ating Panginoong Hesus. Panoorin ang video clip na ito.
In one example from a high school textbook, a Communist Party revision of John chapter 8 about the woman caught in adultery says, Jesus once said to the angry crowd who was trying to stone a woman who had sinned, "He who is without sin among you, let him cast a stone at her." When his words came to their ears, they stopped moving forward. When everyone went out, Jesus stoned the woman himself and said, "I am also a sinner."
Narito ang wastong sulat sa Juan 8:7-11. Datapwat nang sila'y nangagpatuloy ng pagtatanong sa kanya, ay umunat siya at sa kanila'y sinabi, "Ang walang kasalanan sa inyo ay siyang unang bumato sa kanya." At muli siyang yumuko at sumulat ng kaniyang daliri sa lupa. At sila, nang ito'y kanilang marinig, ay nagsialis na isa-isa, na nagpasimula sa katandaan hanggang sa kahuli-hulihan, at iniwang mag-isa si Jesus at ang babae sa kinaroroonan nito sa gitna. At umunat si Jesus at sa kanya'y sinabi, "Babae, saan sila nangaroroon? Wala bagang taong humatol sa iyo?" At sinabi niya, "Wala sino man, Panginoon." At sinabi ni Jesus, "Ako man ay hindi rin hahatol sa iyo. Humayo ka ng iyong lakad. Mula ngayoy huwag ka nang magkasala." Sa kasalukuyan, 5 taon na ang lumipas mula nang ipanukala na baguhin ang nilalaman ng Biblia noong taong 2018. Kaya siguradong marami na ang mga Kristiyanong na-brainwash sa China. At patuloy din ang paglala ng persecution ng mga Kristiyano sa bansa at ultimo mga batang Kristiyano ay direktang pinagbabawalan magbasa ng Biblia. Maging mga online Bible app ay hindi na din pwedeng i-download sa cellphone. Isa pang masaklap dito ay ang ginawa nila sa mga batang estudyanteng Kristiyano na puwersahang maglagda ng form na nagsasabing talikuran nila ang kanilang pananampalataya. Gayon din ang mga pastor or Christian leaders ay puwersahang pinaglagda ng kasunduan na ituro sa mga Kristiyano na mas higit na sundin ang Communist Party kaysa sa kanilang relihiyon or pananampalataya. Ganito katindi ang persecution ng mga Kristiyano sa China kaya hindi na nakapagtataka na mismo ang Diyos na mismo ang nagparamdam ng galit sa kanila noong sila ay nakaranas ng di pangkaraniwang lakas ng ulan at hangin at malawakang pagbaha sa malaking bahagi ng bansa na nagresulta sa napakalaking pinsala sa kanilang mga ari-arian. Ano ba ang dahilan bakit ito ginagawa ng gobyernong komunista? Ayon sa mga eksperto, ito ay dahil sa kontrol. Nakikita ng Chinese Communist Party malaking balakid ang Kristyanismo upang patuloy nilang makontrol ang lahat ng mamamayan dahil alam nila na marami sa prinsipyong komunismo ang taliwas sa turo ng banal na aklat. At marahil napagtanto nila na hindi epektibo ang pagbabawal, pagpapahirap at persecution sa mga believer upang tuluyan silang tumalikod sa pananampalataya. Kaya naisip nilang paraan ay ang lasunin ang kaisipan ng mga tao sa pamamagitan ng pagbabago ng kasulatan na naaayon sa kanilang maitim na plano. Pero tandaan natin mga kapatid ang sinasabi ng Biblia patungkol sa pagdagdag at pagbawas sa mga nakasulat sa banal na aklat. Sa Apokalipsis chapter 22 verse 18 to 19, aking sinasaksihan sa bawat taong nakikinig sa mga salita ng hula ng aklat na ito. Kung ang sino man ay magdagdag sa mga ito, ay daragdagan siya ng Diyos ng mga salot na nakasulat sa aklat na ito.
At kung ang sino man ay mag-alis sa mga salita ng aklat ng hulang ito, ay aalisin ng Diyos ang kanyang bahagi sa punong kahoy ng buhay at sa bayang banal na nangakasulat sa aklat na ito. At marahil may ilan sa inyo na nagagalit sa mga ganitong pangyayari. Ang nakakalungkot na katotohanan ay hindi lang sa bansang China ito nangyayari kundi sa lahat ng dako ng mundo. At siguradong marami sa atin ang personal na nakakaranas ng mga persecution. Pero tandaan natin ang sinasabi ng ating Panginoon. Huwag kayong magbayad sa kanino man ng masama sa masama. Isipin ninyo ang mga bagay na kapuri-puri sa harapan ng lahat ng mga tao. Kung maaari, ayon sa inyong makakaya, ay magkaroon kayo ng kapayapaan sa lahat ng mga tao. Huwag kayong maghigantihan, mga iniibig, kundi bigyan ninyong daan ang galit ng Diyos sapagkat nasusulat, "Akin ang paghihiganti, ako ang gaganti," sabi ng Panginoon. At ang lahat ng mga kasamaang ito ay may katapusan. Ayon sa Kawikaan chapter 16 verse 4, ginawa ng Panginoon ang bawat bagay na ukol sa kanyang sariling wakas. Oo, pati ng masama na ukol sa kaarawan ng kasamaan. At kanyang iingatan tayo hanggang sa huli at kanyang ibibigay ang nararapat na hatol sa mga masasama. Ang Panginoon ay marunong magligtas ng mga banal sa tukso at maglaan ng mga di matuwid sa ilalim ng kaparusahan hanggang sa araw ng paghukom. Mapalad kayo pagka kayo'y inaalimura at kayo'y pinag-uusig at kayo'y pinagwiwikaan ng sari-saring masama na pawang kasinungalingan dahil sa akin. Mangagalak kayo at magsayang totoo, sapagkat malaki ang ganti sa inyo sa langit. Sapagkat gayon din ang kanilang pagkausig sa mga propeta na nangauna sa inyo. Mabuhay ang bawat Kristiyano na sumasampalataya sa kadakilaan ng ginawang pagliligtas sa atin ng Panginoong Hesus. Sumaatin ang kapayapaan ng Diyos.